Ang current, kuryente, ang mas nakamamatay kaysa voltage, voltahe. Narito ang ilang mga paliwanag kung bakit. Epekto ng current sa katawan: ang current na dumadaloy sa katawan ang nagdudulot ng pinsala. Ang kaunting voltahe ay maaaring magdulot ng malaking current depende sa resistansya ng katawan. Threshold ng delikadong current, 0.001 amperes, 1 mA, mararamdaman na ang slight na pagkiliti. 0.005 hanggang 0.010 amperes, 5 hanggang 10 milliamperes, ang muscle control ay maaaring mawala, nagiging mahirap ang pagbitaw sa pinagmumulan ng kuryente. 0.030 amperes, 30 milliamperes, maaaring magdulot ng respiratory paralysis. 0.100 hanggang 0.200 amperes, 100 hanggang 200 milliamperes, pwedeng magdulot ng ventricular fibrillation ng puso, na maaaring magresulta sa kamatayan. Voltage at resistance: ang voltahe ay nagpapalipat ng kuryente sa katawan, ngunit ang delikado ay kung gaano karaming kuryente ang dumadaloy. Halimbawa, ang 12 volts mula sa isang car battery ay karaniwang hindi nakakapinsala dahil mababa ang current na dala nito. Subalit, ang 120 volts mula sa isang household outlet ay delikado dahil ito ay maaaring magdulot ng sapat na current upang makasira ng tisyo at magdulot ng cardiac arrest. Electrical safety standards: ang mga electrical safety standards ay nakabase sa current dahil dito nakadepende ang risk ng electric shock at electrocution. Sa makatuwid, mas mahalagang pag-ingatan ang current kaysa sa voltage dahil ito ang direktang nakakaapekto sa kalusugan at buhay ng isang tao.